Good day sa inyong lahat mga bossing. Welcome back to my channel, JherFix nga po pala. In today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-check ng pangilalim nitong Mitsubishi Adventure dahil nga lumalangitngit. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga pangilalim na maaaring dahilan ng langitngit. At the same time, tuturuan ko na rin kayo kung ano yung mga tawag ng mga pangilalim nang sa ganun malaman nyo na rin kung ano-ano yung mga yan. Bago ang lahat, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa aking channel and hit na rin yung bell button para always kayong updated sa mga bago nating nilalabas na mga videos. So proceed na tayo sa topic natin for today. Yun ay yung langitngit ng ating suspension. Siyempre, malalaman natin yung pangilalim and makakalog natin to sa pamamagitan ng jack. Kunin yung jack. Pero bago tayo mag-jack, maglagay muna tayo ng kalso at mag-handbrake para safety or foot brake. Ayos. Ngayon, bago natin jackan, kailangan alam din natin kung saan natin jajakan to kasi baka naman kapag halimbawa na malambot yung jajakan mo, edi tupi. Maghanap tayo ng medyo matigas. Dito yung napili ko bandang gilid kasi kung dito natin jajakan yan, ang aangat dito bandang gulong. Pero kung halimbawa nasa gitna natin jajakan, parehas na gulong yung aangat. So jakan natin. For safety purposes, use stands. So proceed na tayo sa pag-check up mga bossing. Ang uunahin natin titingnan dito, kung may kalog yung gulong. Siyempre kakalugin natin yan, taas at saka baba, then kaliwa at kanan. Kasi kung may kalog yan, maaaring lumagutok naman. Pero mas maganda, alamin din natin yan kung may kalog. Hindi lang yung pinapakinggan lang natin kung saan yung langitngit. Kalugin na natin to kabilaan. Then taas at saka baba. Aalamin natin dito kung may kalog yung gulong. Walang kalog. Sa ilalim, wala. Ikutin natin kung may tama yung bearing niya. Kasi kung may tama yan, uugong. Mararamdaman natin yan. Hawakan lang natin yung bakal sa ilalim. Wala akong naramdaman. Walang problema sa kanyang bearing. At ngayon naman, wala namang kalog sa kanyang pangilalim. Ang gagawin natin dito, tatanggalin natin yung gulong. Ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang uri ng suspension ng Mitsubishi Adventure.
Unahin na muna natin dito yung mga ball joints. So saan ba yung mga ball joints dito? Bale sa Mitsubishi Adventure dalawa. And depende naman sa inyong mga sasakyan. Pag mga sedan, madalas naman isa lang yung ball joint. Bale dito, nasa itaas and meron din sa baba. Ito yung ball joint natin. So minsan, kapag may problema yung ball joint natin, lumalangitngit din yan kapag ka natutuyuan. Siyempre, may grasa yan sa loob. Ganito yung itsura ng ball joint. Ayan, kita nyo ba? Ayan. So meron ako ditong replacement na ball joint. Pinakita ko lang din sa inyo. Kung halimbawa natutuyuan yan, kailangan lagyan natin to ng grasa. Pwedeng mag-fit dito yung mga pang-inject na mga grasa. So pwede natin malagyan to once na lumalangitngit. Pero kung halimbawa na natuyuan na talaga and hindi na makuha sa grasa, pinapalitan yung ating ball joint. Upper ball joint and lower ball joint dito sa Mitsubishi Adventure. Then sunod naman natin yung sa suspension arm niya, upper or control arm, meron tayong dalawang bushing dito. So yung bushing na to, napipress din natin to sa machine shop. Yung machine shop kasi madalas yung nagpipress nito eh. Then kapag halimbawa nadurog na, pinapalitan natin to. May mga pitting yung iba na bushing, pero dito wala. Pero kung halimbawa durog na to, palitan nyo na. Meron ding nabibili na suspension arm na upper. Umabot siguro to ng mga nasa 2,800 sagad. Buo na to. Bale, may bushing dito, kabilaan, then may ball joint kapag kasira, kung gusto nyo ng buo. Kung halimbawa naman pa isa-isa, yung mga ball joint price ay hindi na rin nagkakalayo. Yung upper ball joint natin, umaabot siya ng 800 to 1,200 yung kanyang presyo, pero replacement lang yon. Sa lower ball joint naman, umaabot siya ng 1,300 to 1,600. Yan yung lower ball joint natin. Siyempre, yung suspension natin, katagalan naman yan, nagkakaproblema, kaya hindi natin maiiwasan yan. Walang kilometers, walang pinipiling kilometers yung pagkasira ng ball joint. Depende lang sa road condition. So nalaman na natin kung ano yung mga pinapalitan dito, yung ball joint, yung bushing, dalawang bushing and yung ball joint. So sa bushing naman natin, nasa 400 to 650 yung presyo nito kada isa. Then yung press pa sa machine shop, magkano na rin naabutin nun, di ba? Kung upper control arm na, maabot lang siya ng 2.5 hanggang 3K. So kung buo, mas mainam, isang set na. Sunod naman natin dito yung lower ball joint.
Ayan, yan yung lower ball joint natin na kapag katuyo rin, ganun din naman yan, yung ball joint, yung tie rod end, basta may ball joint dito sa loob. Kasi minsan natutuyuan yan, may grasa sa loob. Then kapag halimbawa, yung lower ball joint na sira natin, may mga replacement din tayo na umaabot naman ng 1.3 hanggang 1.6. So kapag kabibili naman tayo ng buong suspension, siguro umaabot to ng nasa 2K hanggang 3K. Replacement pa lang yon. Kasama na yung bushing dito sa ilalim. Eh paano ba malalaman natin kung durog na yung mga bushing na yan? So gagamit lang tayo ng eye bar or visual inspection. Makikita nyo naman kapag kadurog na yung bushing, maghihiwalay na yan. Sungkitin lang natin dito kung halimbawa na malaki yung clearance niya, palitin na yung bushing. Pero dito hindi naman. Ayan. Then pati sa ilalim sinusungkit din yan yung suspension bushing or control arm bushing. Ganun din. Pero ang pinaka main na tunog dito, kung hindi yung bushing niya, yung mga ball joints. Kasi kita nyo naman yung itsura nito. Nabahaan to eh kasi nagpunta na sa amin to. Sinuggest namin na lagyan ng grasa pero mukhang hindi naman yata nalagyan ng grasa yung mga ball joints. Pero kung halimbawa, hindi makuha sa grasa, papalitan natin yan. And isa rin na naisip ko dito kaya lumalangitngit, bukod sa bushing and ball joints or tie rods, ay maaari yung shock absorber. Kasi napansin ko dito hindi pantay yung tayo ng gulong. So mas malaki yung space dito kumpara sa kabila. Medyo tagilid, kumbaga. Kapag titingin tayo ng shock absorber, kita nyo naman na kapag may problema yung shock absorber, maaaring matagtag, may leak, or natuyuan. Marami din. Pwede rin sa bushing niya, nasira na. Pero dito hindi naman. Maaaring tuyo na rin yung shock absorber or nakapasok yung buhangin sa loob. Pero kapag nakapasok naman yung buhangin sa loob, ay maaaring tumagas yung shock absorber. Pero dito naman, wala. Isa rin nagkakaroon ng langitngit is yung tie rod end. Ito yung tie rod end natin, nakahawak sa knuckle. Nakakapit ito sa ating rack and pinion, sa ating steering. Isa rin yan na nagkakaproblema mga bossing. So may mga replacement din na nabibili nito kung halimbawa na palitin na. May mga fitting din to mga bossing. Yan. Na pwede natin lagyan ng grasa just in case natuyuan siya. Kasi minsan kapag ka, syempre pag tinabog mo sa tubig, papasok yung tubig sa loob, then matutuyo. Maaari ding mag-cause ng langitngit ay yung inner tie rod niya. So meron rin kasi siyang ball sa ilalim na nakakapit sa steering rack. Syempre kapag tinignan natin yung shock absorber, Tinitingnan din natin yung coil spring kapag hindi pantay. Kasi kapag hindi pantay, isa rin nagkakaproblema yung coil spring. Yung presyo ng coil spring natin na replacement, umabot siguro to ng 1.3 hanggang 1.8K. Depende sa brand. Sunod naman natin dito yung sway bar. Alin ba yung sway bar dito? So yung sway bar dito ay ito. Meron siyang clamp bushing na kapag halimbawa may sira na rin, maaari din mag-cause ng langitngit and maaaring cause ng lagutok. So kapag kamaluwag na kasi yan, pag inatak-atak natin, kumakalog na or malaki na yung diameter, yung butas dito, kakalog na yung sway bar. Then magko-cause ng lagutok. Maaari din magka-problema sa ibang mga bushing, lumalagutok naman yung sa iba. Bale, dalawa yung bushing dito, isa tsaka isa sa taas. Yun yung kapit ng sway bar. Then meron din bushing dito mga bossing. Kapag ka nadurog na, palitan na. Pero dito hindi pa naman. Kabilaan din yan. Sway bar bushing. Then sunod naman yung strut rod natin. Ito yung strut rod na dito tayo nag-a-adjust ng caster sa ating wheel alignment. Dito yung adjustment niya. Andito yung strut rod bushing. Dalawa rin yan. Isa dito, isa rin dito sa harap. Ayan. So natalakay na natin yung mga possible na nagkakaproblema kapag lumalangitngit yung ating pangilalim. Isa dito yung ball joint, yung mga bushings, tie rods, inner tie rod, sway bar bushings, and yung strut rod bushings. Marami mga possible cause ng langitngit. Hindi lang bushing, hindi lang tie rod, hindi lang mga ball joints. And also, shock absorbers. Additional na rin tayo mga bossing. Total, nandito na rin. Meron din tayo na kasama dito. And hindi ko nga rin pala nasabi sa inyo na meron ding bushing yung steering rack natin. Isang clamp bushing dito. Then meron na rin naka-install na bushing na dalawa sa bago nating steering rack assembly. Dalawang bushing yan na dapat wala siyang kalog. Kasi kung may kalog yan ng konti, maaaring malambot yung bushing nyo. Kasi nga replacement. Mas maganda, mas matigas. Ayan, yan yung bushing niya. Ito naman yung clamp bushing ng rack and pinion. Pinapalitan din natin yan. Malalaman lang natin pag sira yan, durog man yan o kumakalog na yung rack and pinion. Gumagalaw masyado. Sunod natin dito, yung bearing. So, yung bearing nito ay hindi katulad ng hub na mga balls na kailangan pang i-press.
Ito yung klase ng bearing na kailangan na i-press pero hindi para dito yon. Ito ang dapat. Ito yung klase ng taper bearing na hindi na kailangan i-press. So nire-repack lang natin to ng grasa, then pinapalitan yung cap. Tinatanggal yung cap, pinapalitan. Hindi na natin kailangan dalhin pa sa machine shop para ma-press. Dahil spindle type na yung ganitong suspension. Ito naman, ball type bearing. So nalaman na natin yung klase ng spindle type na hindi natin kailangan na i-press. Sunod naman natin, meron din mga tulad ng mga tumutunog na kapag kainikot natin, maingay. Isa rin yun nagkakaproblema sa kanyang brake pad, yung kanyang rotor, or yung kanyang rattle clips. Yun. Pag tuloy-tuloy yung ikot. Then kapag ka huminto ka, mawawala yung tunog. Ibig sabihin nun, nagkakaproblema ka sa either sa brakes, rotors, or sa kanyang backplate. Yun lang. So, yung iba, gagawa na lang natin ng video yung mga kulang. So, sa ganitong video, siguro naman nalaman nyo na yung maaaring possible na dahilan kung bakit nagkakaroon ng langitngit yung ating pangilalim. Add ko nga pala mga bossing, kapag ka nag-i-install tayo ng ball joint lang, yung iba pwedeng ma-machine shop, yung iba naman kahit hindi na kasi may mga iba't ibang uri ng ball joints. Yung mga ditornilyo o naka-circlip lang, yun yung mga pinipress. Tulad nito, ayan, may dalawang butas, apat pala. Ang pagkakaalam ko pagka mga apat ito, mga pang L300 to eh. So may mga fitting siya, tapos may mga bolts. Ang ibig sabihin nito, hindi na kailangan nating i-press or dalhin pa sa machine shop. Yun lang. So ito, kailangan pandalhin sa machine shop para ma-press. Pwede mo rin naman pukpukin. Ang mahirap lang dito ay baka tumagilid, magka-problema pa. So kung gusto nyo, kung mapera naman kayo, pagka nagka-problema sa ball joint and may konting crack sa bushing, papalitan nyo na ng buo. Okay?
So ngayon nalaman nyo na kung paano mag-check na mga pangilalim ng Mitsubishi Adventure, kung ano yung mga possible cause ng langitngit. Sana marami kayong natutunan sa video natin for today and sa topic na ito. Maraming maraming salamat sa panonood mga bossing. Please like na lang po kung nagustuhan nyo and subscribe na rin. Please click mo na rin yung bell button para always kang updated sa mga bago nating ina-upload na mga videos. So marami pa tayong gagawin mga videos about sa sasakyan and marami pa tayong gagawin tutorials. Kaya tutukan lang natin and mag-subscribe sa aking channel. Again, JherFix nga po pala. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. Paalam!